Alright mga kapispis, welcome back to my YouTube channel. So andito tayo ngayon sa looban ng mangroves. So yun mga kapispis, uh, maghahanap-hanap tayo ng pugad ng mayang pula kasi sa ngayon eh marami nang gumagawa ng kani-kanilang pugad mga kapispis. So simula na yung breeding season nila ngayong tagulan. So sana marami tayong makitang pugad na merong mga itlog na mga kapispis para makakuha tayo ng aalagaan nating inakay ng mayang pula. So yun mga kapispis, uh, subaybayan nyo lang yung aking video para makita nyo yung mga makikita nating pugad ng mayang pula mga kapispis. Alright. So andito tayo mga kapispis, uh, sa pupuntahan ko ngayon yung pugad ng balinsasayaw dun sa ilalim ng kuweba. So babalikan natin sila. Silipin natin kung napisa na ba yung mga itlog. So dito lang yan banda mga kapispis. Uh, medyo malayo-layo pa ng konti. So papasok na ako mga kapispis. Puntahan natin yung pugad ng balinsasayaw. Merong apat na itlog yon. So meron akong napansin na pugad ng mayang pula dito mga kapispis. Uh, dito lang banda. So andun pa sa kabila sa unahan yung pugad ng balinsasayaw. So tingnan muna natin yung pugad ng mayang pula dito. So ayan yung pugad niya mga kapispis. Ito. Silipin natin kung andyan ba siya. So ayan nga siya mga kapispis. Uh, nakalabas yung nguso niya. So sigurado yan lilipad yan mga kapispis. At sigurado din na merong laman yan. So medyo mataas ng konti. So ayun. Lumipad nga siya mga kapispis. So ito yung pugad niya. Uh, hindi ko abot. So subukan kong kapain mga kapispis. So kakapain ko muna mga kapispis para alam natin kung ilang piraso ba yung itlog niya.
So yun mga kapispis, nasa anim na piraso yung kanyang itlog. So siguro naglilimlim na siya. So yun mga kapispis, uh, so subaybayan na lang natin yung pugad na to. Kasi nasa anim na piraso yung kanyang itlog, malamang naglilimlim na siya. So susubaybayan na lang natin yan sa susunod na mga araw. Eh, tingnan natin kung kailan mapipisa yung kanyang itlog. So papunta tayo ngayon mga kapispis sa, sa pugad ng Balinsasayaw. So silipin natin kung napisa na ba yung kanyang itlog. So andito na tayo mga kapispis. Uh, ayan, andito sa likuran ko. So tingnan natin. Pasukin ko muna mga kapispis. So andito na tayo mga kapispis. Uh, tingnan natin. So ayun, wala na mga kapispis. Ayan. So natanggal yung pugad dito. So yan mga kapispis, nawala na yung pugad niya dito. Ayan. Natanggal. At malamang tinangay na ng tubig. So yan, labas na tayo mga kapispis. Ah, maghanap-hanap pa tayo ng... So meron pa tayong nakitang pugad dito nung nakaraan na ginagawa. So silipin natin mga kapispis kung meron na bang laman yung pugad ng maya. Mayang pula mga kapispis. So andito na yung pugad niya mga kapispis. So ayan, lumipad yung inahin. At andito sa likuran ko yung pugad. So ito mga kapispis. Ayan. So kakapain ko na muna mga kapispis. Kung meron bang itlog. Uh, tingin ko nasa limang piraso. So ayan mga kapispis, confirm na limang piraso yung itlog niya. So ayan, maraming ibon na tayo na nakikita. O maraming pugad ng maya na tayo na nakikita na merong mga itlog at mga pugad na hindi pa tapos gawin. So tingnan pa natin yung ibang pugad ng mayang pula na may mga laman. So silipin natin kung ando doon pa ba sa kani-kanilang mga pwesto. So ayan mga kapispis, uh, may nakita akong pugad ng, tawag sa amin ito ay mayang kapra. Ayan. So kung nakikita nyo yan mga kapispis, ayan, sa daliri ko, sa dulo. Yun. Uh, lapitan natin. Parang meron ng inakay.
So ayan mga kapispis, siguro dalawang inakay yung nandyan kasi lumalabas yung nguso nila. So papakita ko sa inyo mga kapispis. So napakadaming lamok dito mga kapispis, at ito yung pugad. So merong inakay. So ayan mga kapispis, merong dalawang inakay. Pero hindi natin kukunin yan. Hayaan na lang natin yan dyan. So susubaybayan na lang natin kung lalaki pa ba sila. Hanggang sa makalipad sila mga kapispis. So andito na yung pugad ng mayang pula mga kapispis. Baka andyan siya. Ayun, lumipad siya mga kapispis. So silipin natin kung ilang itlog na ba yung nandito. Ilang piraso na kaya mga kapispis. So yun mga kapispis, ang dami. So ayan. Grabe mga kapispis. Isa walong pirasong itlog na yung nandyan sa loob ng pugad. Ayan. So baka maglilimlim na yan siya mga kapispis. So ayan mga kapispis, ah, ngayon lang ako nakakita ng pugad ng mayang pula na merong walong pirasong itlog. So nalagpasan na niya yung pitong pirasong itlog. Kasi dati-rati marami naman akong nakikita ang pitong pirasong itlog yung laman ng isang pugad. So sa ngayon eh walong piraso na. So baka hanggang ganyan lang karami. So hanap-hanap pa tayo ng ibang pugad dito mga kapispis. Marami pa dito. Tingnan natin kung may mga laman na. So ayan mga kapispis, ah, meron pa akong nakitang pugad dito na ginagawa pa lang. Ito sa likuran ko. So hindi pa tapos gawin mga kapispis. So susubaybayan na lang natin yan dyan sa pagbalik natin sa pwesto na to. So heto pa mga kapispis. So ayan, may ginagawang pugad. At uh, ito pa sa harapan ko. Meron ding pugad ng mayang pula. Tingnan natin kung may itlog na. So ayan mga kapispis, nasa limang pirasong itlog yung laman ng pugad na yan. At meron pa banda dito. So ang dami na nating nakita na pugad ng mayang pula na merong mga itlog. So ito pa mga kapispis. So ayan mga kapispis, uh, tingnan natin kung merong itlog pa.
Uy, nagulat ako mga kapispis. Lumabas yung mayang pula. So, hindi ko mabilang kung... So, yan mga kapispis, uh, yan, meron siyang apat na pirasong itlog. So, bilangin ko sa pagkapa kung... Ay, hindi lang pala apat. Anim na piraso pala mga kapispis. So, ayan mga kapispis. Ang dami pala. Akala ko apat na piraso lang. So, ayan mga kapispis, ah, meron pala siyang anim na pirasong itlog. So, ang dami nun. Baka madadagdagan pa yan kasi umaabot naman sa walong piraso. So, meron pa dito. Meron pang pugad dito mga kapispis. Tingnan natin kung ilang pirasong itlog na yung laman ng pugad ng maya na to. Kasi nung nakaraan, meron siyang tatlong pirasong itlog. So, baka nasa anim o pito na sa ngayon. So, andito mga kapispis. So, ayan, lumipad silang dalawa. Ah. So, maraming bato-bato dito na nagsiliparan. So, ayun, lumabas yung inahin na mayang pula. So, andito yung pugad niya mga kapispis. So, ayan, nag-iingay yung mga mayang pula. So, so ayan mga kapispis, nasa anim na piraso yung kanilang itlog. So, silipin natin sa camera kung makikita ba kasi medyo malalim yung butas. So, ayan mga kapispis, yung itlog ng mayang pula. Ah, nakikita naman pero nasa anim na piraso yung laman ng pugad na yan. So, yan. Dati kasi tatlong piraso yan. So, ngayon nasa anim na piraso na. So, sa tingin ko ay naglilimlim sila. So, punta pa tayo dito mga kapispis. At may nakita akong pugad dito. Hindi ko alam kung anong ibon yung may-ari ng pugad na to. Pero nung nakaraan kasi, meron akong nakitang pugad dito. So, meron itong dalawang itlog. Papakita ko na lang sa inyo. So, andito yung pugad mga kapispis. Ayan.
So ayan, hindi ko alam kung anong uri ng ibon yung namugad dyan mga kapispis. Pero dito sa taas ng puno, eh, may umaaligid na ibon. Pero hindi ko alam kung anong pangalan nito. Parang kulay gray na merong puti-puti. So, ewan ko lang kung makikita sa kamera mga kapispis. So, hindi kita sa kamera yung ibon mga kapispis. Ah, tingnan na lang natin yan pag napisa na. Para makita natin kung anong klaseng inakay yung nagpugad dyan. O anong klaseng ibon yung nagpugad dyan. So, ang daming lamok. So, maghanap-hanap pa tayo ng iba pang pugad mga kapispis. So, ito yung pugad ng mayang pula mga kapispis. Sa likuran ko ito. At dito sa kabila, merong pugad ng maya din. Ah, ngayon ko lang nakita. So, silipin natin kung may laman. So, mukhang tapos na itong gawin. Pero hindi ako sigurado. So, parang hindi pa yata tapos mga kapispis. Ayan mga kapispis. So, silipin natin kung meron bang itlog. So, ayan nga mga kapispis. Uh, babalikan na lang natin sa susunod. So, hindi pa yata tapos yung gawin. Dito, maghanap-hanap muna tayo dito. Baka meron pang makikitang iba. So, yan. So, meron pa akong nakitang isang pugad ng mayang pula dito mga kapispis. Ah, silipin natin kung meron bang laman yung pugad nila mga kapispis. So, andito lang sa harapan ko yung pugad. At tingnan natin kung andyan ba yung inahin. Baka magulat na naman ako pagkalabas ng inahin na mayang pula. Kasi bigla-biglang lumalabas. So, ayan mga kapispis yung pugad ng mayang pula. So, ayun, lumabas nga siya. So, lumipad na yung inahin. So, tingnan natin kung merong laman. At sigurado naman na may laman to mga kapispis. So, so ayan mga kapispis, yung pugad na to ay merong limang pirasong itlog. So, tingin ko baka naglilimlim na rin siya. Kasi parang mga fertile naman siguro yung itlog niya. So, ayan mga kapispis. Ah, Maghanap-hanap pa tayo ng ibang mga pugad ng mayang pula. Kasi hindi ko na nabilang kung ilang piraso na lahat ng pugad ang nakita natin ngayon na may mga laman. So ayan mga kapispis, uh, meron pa akong nakitang pugad ng mayang pula dito habang papauwi ako. So silipin natin kung meron bang laman. Meron bang itlog. So ngayon ko lang nakita to mga kapispis. So andito yung pugad ng mayang pula mga kapispis. So silipin natin kung meron bang laman. So ayan mga kapispis. So subukan kong kapain mga kapispis kung meron ba tayong makukuhang itlog o makakapang itlog. So confirm mga kapispis, ah, merong limang pirasong itlog sa loob. So yan. Dito pa mga kapispis, ah, malapit lang sa punong ito. Meron pa akong nakikitang pugad. So ayan mga kapispis, mukhang pinaglumaan. At ito pa yung isa. Ayan. So hindi natin abot mga kapispis. Pero tingin ko tapos nang gawin. Uh, so ayan mga kapispis, ah, susubaybayan na lang natin yan, yung mga pugad na yan dito. So sobrang dami na ng pugad ng mayang pula na ating nakita mga kapispis. So hindi ko alam kung ilang piraso ba lahat yung nakita natin ngayong araw na merong mga laman. So ayan lang mga kapispis, ah, maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang ang aking video. So yan na yung lahat-lahat na nakita natin ngayong araw mga kapispis. So marami-rami pa sa susunod na mga araw, eh, babalikan natin to mga kapispis. At titingnan natin kung marami pa tayong makikita ang panibagong pugad ng mga mayang pula mga kapispis. So maraming salamat sa inyong panonood at huwag kalimutang mag-like and share mga kapispis. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, uh, pakisubscribe naman. Maraming salamat sa inyo mga kapispis. Alright.